So ayun mga kuys, go. So good day, welcome back again dito sa ating YouTube channel. So po ulit, si KUYAJES MOTO. So ngayon po, uh, mapapansin nyo, Click one two five version two yung uh, gagawin natin. So T M X, pass muna tayo sa T M X. Wala pa tayong may content para sa T M X. Pre! So ito po yung problem ng motor ni, motor ni ma'am. So thirty-eight thousand kilometers. So siya is hard starting. Mapapansin nyo. So Romero Condo na. So napakahirap niyang buhayin. So yung mga kuys, pag ganyan, uh, mahirap buhayin. So kailangan nyo mga i-check yung uh, flow ng gas, uh, compression, at saka yung kuryente. So unahin natin yung kanyang compression. So pag ganyan, buksan nyo lang po yung panggilid para, para mapihit nyo yung sa may crankshaft niya. So pag kayang kamay niya, ibig sabihin loose compression niya na lang. So ayun mga kuys, uh, kukuha lang tayo ng ano, twenty-two millimeter na socket o kaya T-wrench kung meron kayong T-wrench na twenty-two. And then, ikutin nyo lang. Yun. So pag itong kalambot, eh, no, halos wala siyang ano, eh, no, dinadaliri ko lang siya. So pag ganyan na yung ano, ikot ng mag, ano, magneto na crankshaft natin, ah, isa lang yan, loose compression yung motor, no. So ano nga ba yung mga ano, dapat yung i-check pag loose compression? So pinakauna yung gawin, mag-check muna tayo ng valve clearance. Hala. So dito tayo mag top dead center. So papakita ko sa inyo yung timing nito. May timing to eh. So kailangan muna natin buksan yung cylinder head cover. Tapos, andito yung timing mark niya. Eto. Tapos may guhit yan dito. So kailangan, yun. Ito yung kanyang timing mark. And then, ito naman yung sa may sigunyal niya, yung tuldok. So, kailangan magkatapat na magkatapat yan. So, yung pagka-top dead, ah, pakita ko sa inyo. Bubuksan muna natin yung ating ano, ah, cylinder head cover. So, ayun mga kuys, bago tayo magsimula, so kailangan natin tanggalin yung cover po ng ating cylinder head. And then, tanggalin niyo po yung bracket ng hose ng gasolina para matanggal niyo yung cover ng cylinder head. And then, ma-check natin yung kanyang valve clearance. And then, at after nan, tayo is mag top dead center. Tapos, check na tayo ng valve clearance.
So yan mga kuys, uh, nabuksan na natin yung cylinder head. So kita nyo naman pagbabaklas, kailangan nyo tanggalin yung, uh, yung pinaka-bracket ng ating ano, uh, fuel hose papunta dito sa ating injector, dalawang ten millimeter. Yung cover naman niya is apat na ten millimeter. So dito yon. So yung pagka-top dead niyan, iikutin nyo yung ikutin natin yung ating dito sa may side na to. Yan. twenty-two millimeter. So counterclockwise pong ikot niyan. Ayan o. Ayan o. Counterclockwise. So habang iniikot nyo yan, dito tayo sa cylinder head. So makikita nyo yung intake valve. Kailangan bumaba siya. So yun, oh, intake valve. Oh, bababa. Then, ang pag-angat ng intake valve natin, at saka nyo siya itapat dito sa timing mark. So yung timing mark niya, ito yung dot doon sa kanyang crankcase. Ito yon, dito. So kailangan magkatapat yan. So dahil loose compression na to, kayang-kaya nyo na ikutin ng kamay ito. Okay. Yung dot at yung guhit sa crankcase. Ito. So kailangan niya magkatapat. So ayan, top dead center na yan. And then, check natin yung kanyang valve clearance. So yun ang napansin ko mga kuys. Wala pong clearance yung exhaust. Ayan o. Wala po siyang kauga kahit konti. O, papasok natin siya ng feeler gauge. So baka sabihin nyo kasi kinakapa-kapa ko lang. Meron po tayong feeler gauge mga kuys. Yan. So yung kanyang ano, uh, valve clearance ng Click one two five is, so ang valve clearance po ng Click one two five sa intake po is zero point ten millimeter. So hanap tayo sa ating ano, feeler gauge. Check natin. So ito yung focus dun sa ating exhaust side. Ayan. So ito yung exhaust niya. Naka-top dead center na po yan. So kailangan po naka-top dead center kapag tayo ay mag-a-adjust ng valve clearance. Okay. So kunin natin yung ten millimeter dito sa zero point ten millimeter dito sa ating feeler gauge. So ito po yung eight ng feeler gauge namin. Ito yung zero point ten. So atin siyang subukan ilagay dito sa intake side. So sa intake side, ayos. Kasi zero point ten millimeter to. So goods yung intake side. So ito naman yung exhaust. Tignan nyo, yung dapat yung zero point ten papasok yan dito sa exhaust side natin.
Ayan o. Ayaw pumasok. So, isus-, i-zoom in natin para mas maganda. Zoom in. Yan. Yan yung mga koys. Ayaw pumasok ng ating feeler gauge. So, ibig sabihin, tukod na tukod yung valve clearance niya. Pag ganyan po yung valve clearance, matic po yan. Ah, uh, maglo-lose compression po yan. So, mahihirapan tayong buhayin. And then, pag nabuhay, namamatay po agad. So, yun po yung pinaka problema niyan. So, ngayon, mag-adjust tayo ng valve clearance. And then, uh, mamaya, papaandarin natin. I-check natin kung magkakameron na siya ng minor at madali na siyang buhayin. So, yun lang mamaya. Uh, yung paglalagay ng valve clearance, so skip na natin. So, wala po talaga siyang valve clearance. So, itong intake meron. Ayan o. Pasok yung zero point ten millimeter. Okay? And then, ito nga pala mga koys, motor ni ma'am is magpapa-C V T cleaning na rin yan. Magpapalinis siya ng throttle body. And then, mag- mag-reset tayo ng E C U at ng T P sensor. So mamaya, i-update ko kayo kung ano na yung nangyari dito sa motor ni ma'am. So yan mga koys, pag mag-adjust tayo ng valve clearance ng click, uh, one two five, so kailangan nyo po is nine millimeter na box wrench. So ito pong nut na to, yung adjustan po niya, yung ano, uh, adjusting nut. So ito po yung nine millimeter. And then, syempre, kailangan nyo po ng feeler gauge. Diyan lang. So, feeler gauge, ito po is pinagpatong ko po na fifteen, zero point fifteen millimeter at saka zero point ten. So, twenty-three. Standard po ng Honda Click is twenty-four millimeter. So, yung twenty-three millimeter, pasok po yan. Pwede rin pong ilagay ng twenty-three, ah, zero point twenty-three millimeter. So, ngayon, i-adjust po natin and then try po natin siyang paandarin mamaya. Okay? So, mga koys, take note kapag mag hindi na blink. Kapag mag, nagpalit tayo ng bago na ano, na gasket, so nalagyan ko ng, ng valve clearance yung ano natin, exhaust side natin. So nakatap dead pa rin yan. So ayan oh. Meron na siyang clearance. So, makikita nyo, na, nagalaw na yung kanyang rocker arm. Yan, may clearance na yan. So pag magpapalit tayo ng gasket mga kuys, huwag nyo kalimutan na lagyan ng gasket maker tong side na to. Yan lang sa may side na yan.
So, yun lang yung part na nilalagyan. And then, ikakabit na natin. Magpalitan tayo ng bagong spark plug. Kasi yung kay ma'am na motor, thirty-eight thousand kilometers na, hindi pa napapalitan ng spark plug. Ano? Okay. Mamaya, takpan natin tapos paandarin natin. So, yun mga koys, nakabit na natin lahat ulit. Yung cover niya. Bago na rin yung spark plug. So, ito yung kanyang fuel hose. Tsaka yung mga bracket. So, testing natin paandarin. Fuel pump. Magana. Okay. Start tayo. So, ayun mga koys, ayos na yung motor ni ma'am. One click na. Pasensya na kayo at maingay gawa ng ating lifter. Napakaingay. Okay. Ayos na, may minor na. So, kuha tayong tachometer. Sukatin natin kung ano, kung gaano ka taas yung minor niya. Tachometer pare. Tachometer. Kuha tayo ng tachometer. Okay, gamit tayong tachometer para sukatin yung minor ng motor ni ma'am. Napalo siya ng two K R P M. So, kailangan niyan mag-reset tayo ng D P sensor at saka mag-ano tayo, E C M initializing. So, yun. So, hindi po lahat ng loose compression. Sa ano agad tayo, sa block, sa valve. So, dun muna tayo sa mga basic. So, yun, basic. Adjust tayo ng valve clearance. So, yung motor ni ma'am, kaya ang taas ng minor. Ayan, oh. Nag-adjust na na nag-adjust ng minor. So, akala nila is sa minor lang yung makukuha sa adjust ng minor. So, hindi. Tukod yung valve clearance niya. So, yun lang mga guys. Honda Click version two. Sana meron kayo natutunan. So, sa susunod na vlog, susunod na vlog natin, Honda Click ulit. Ano? Okay, isa pa. Testing. Baka sabihin natin, chamba. Okay, start. Okay na. Peace out.